Hey guys! So bakit kaya ganun, no? Kapag nag-share tayo ng mga share post natin sa Facebook, halimbawa nag-post yung page na sikat. Ngayon nag-share tayo. Bakit kaya ganun guys, no? Meron tayong mga friends sa Facebook na akala mo yung mga pinopost natin ay patungkol sa kanila, no? Tinatamaan sila eh. Napapareact sila. Agay. So hindi naman para sa kanila yung post. Hindi para doon sa... Minsan kasi yung mga pinopost natin tungkol sa sarili natin. Diba guys? Tungkol sa sarili natin. Kumbaga parang nakaka-relate tayo sa, sa topic. Pero bakit gano'n? Akala ng iba, pag kumakareact sila, para sa kanila yung post. Grabe. Ah, so ngayon, habang nag-uusap tayo, pintura tayo, pinturahan na lang natin ito, ano? Pipinturahan natin yan. So ito yung pintura natin siya. Ito yung brand guys, builder. Okay. Uh, black primer. Epoxy primer black guys. So konti lang guys, konti lang. Yan, okay na yan. Ah! Tapang ng amoy. So magmask tayo. Ah. So kasi may mga ano, may mga pinupost ako. Akala siguro nung ano, nung nag-react, pinapatamaan ko yung isa. Wala akong pinapatamaan, para yun sa sarili ko. Makapag-react naman kasi kayo, kala nyo. Ha? Ito naman ay katalis. Katalis itong nilagay ko guys. Katalis. Ingat lang, baka matalsikan ng mukha, ang mata. Ah. Aha. At ngayon, nandyan ka na, hindi mapaliwanag ang nadarama. So guys, yun yung ginagawa ko guys. So, ayan. Yun yung ginagawa ko. Nagtitimpla ako ng pintura. Oh. Medyo marami-rami akong pipinturahan guys eh. Ngayon, nandyan ka na, di mapaliwanag ang nadarama.
Yan na. Yan na. Ah. Ay, ay, ay. Ah, ha, ha. Ay, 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 ay. Ah. Yan. Yan, yan. Guys, nakikita nyo ba? Grabe. Diba? So, yun nga, no? Sino ba nakakamiss ng vlog ni King T V dito, guys? Comment kayo, guys. Kasi ako namimiss ko na yung mga vlog ni King T V. Yung daily vlog. Yung daily vlog niya. Yung ano niya, pasigaw-sigaw niya sa camera. Mga ganun vlog ba? Namimiss ko yung ganun vlog ni King T V. Content. Ah. La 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 la. Di la la. Yan na guys, oh. Kita nyo guys. Kita nyo ba itong ginagawa ko?